So nakita po natin mula po dyan, guys, no? Marami, napakaraming turista rito na iba't ibang pinagmulan na bansa. Ayan, meron po doon, nag-aantay. Banda rin po yung ating tutunguhin doon po sa, yan po yung Underground River. Sa loob po niyan, sa ilalim niyan, yung tinatawag nating Underground River. So marami rin po dito. Yan, may sarili-sarili po silang, tawag dito, may sarili-sarili silang tour guide. Ayan, tulad ni brother.
So guys, the last eight, please follow me over here.
Ayan, wow, super enjoy.
Have fun my income. Okay? See you tomorrow. Kidding. See you later.
Wow. So from different countries, guys. Okay. So yung grupo namin naman nandoon.
Ay, exclusive ito sa akin.
So, nag-aantay na.
Pag uwi, wala na akong sakay. Pero may isa kasi kaming ano, may isa akong sakay na
Bang, sinong hilbang? Bang?
Sa hindi na ang magsasalba.
sa airport. Pero may ano pa kasi ito.
Yan, ito po yung mga kasama ko from the province of Abra. Yan. So doon po ang tunguhin natin mamaya. Diyan sa ilalim po niyan. Yan po ang tinatawag nating Underground River. Wow. Amazing. Yan, papasok po tayo doon. Galing.